Baler, kung saan ang alon ay buhay, ang bundok ay tahimik na tanod, at ang tanawin ay parang larawang likha ng kalikasan. Dito, bawat liko ng kalsada ay kwento, at bawat tanaw ay sulit na paglalakbay. Sa baybayin ng Baler, sumisikat ang araw na tila ginto sa dulo ng alon. Ang dagat ay umaawit ng kalayaan at ang bundok, tahimik pero punong-puno ng kasaysayan.
Ayun guys, eto, dito tayo sa Baler. At nakarating na tayo dito sa Baler signage. Ayan. Maraming tao nagpipicture, maraming taong nandito, nakatambay. Take sila ng picture. And dun sa kabila pala yung mismong ano. Ay, ayun, nakasama oh. Ayan. Saan nag-asawa ko? Nawala na. <laughs> Ayan, asawa ko. Hindi makita. Pumunta tayo. Ayun, nagpipicture pa naman.
Pila yata yan eh.
Hindi. Kakasama lang yan. Ayan. Pumuna tayo. Sa ilalim ng puno. Ito. Ah, ito nga. Kusina lutian.
Baba muna. Iwan yung tsinelas din dito, yung lamesa. So, kailangan umupo. Yan, Indian seat.
Diba?
Stop. Oo nga.
Pagdating daw sa crossing kakanan. Sabi ni Kuya sa hiwalayan daw eh. <laughs> So sa pinanggalingan natin kanina. Hindi Jollibee to eh. Baler. Tingin-tingin ka lang sa Damara na signboard. Sea Oil pagkatapos nito Petron, no, di ba? Ah, dito. Yung checkpoint ay sinasabi niya, di ba? PNP checkpoint. Dandahanin lang natin, baka malagpasan natin. Tumama na tayo. Baka gumana na eh. Tanong ulit tayo. Hindi kaya ubos na internet nito?
I-ano mo yung phone mo, restart.
Oo, in airplane mode ko.
Start mo, i-off mo yung mga app.
Sabihin mo kung nag-load ah. Tanong tayo dito. Boss, pwede magtanong boss, saan yung Damara Resort?
Damara? Dito daw sa Suklayin.
Dito lang, malapit na lang eh. Nawalan lang mga internet eh. <laughs>
Ito yung ano, ito yung beach front, tapos kadikit niya yung sa ano doon, sa
Sabang po. Malayo pa po. Malayo pa po yun, kuya.
Tapos
Kaliwa po yun.
School kanan, kaliwa, LBC.
Ah, thank you. Thank you.
Kaliwa daw sa ano, sa LBC.
So babalik tayo. Didiretso tayo dito sa eskwelahan, tas kanan.
Sabi ng natin kanina. Barangay Sabang.
Ah, dito balik lang tayo.
Babalik tayo yung sa barangay Sabang. Tapos kaliwa daw sa LBC.
Ah, okay. So galing sa pinagkainan natin kanina, turo mo na lang sa akin ah. Nakalimutan ko na saan tayo banda lumabas kanina. Gumana na mapa? Hindi pa. Gumana yan kanina eh. Iniisip ko nga baka wala ng internet eh.
Dadaanan natin yung ano, signage.
Ito inasal, di ba? Dadaanan natin yung signage tapos dire-diretso kaliwa. Doon liliko sa may kulay green, basta dire-diretso lang tayo, ano?
Dire-diretso lang ako sa Barangay Sabang.
Hindi tayo babalik doon sa kinainan natin.
Hindi na.
Dami kasi crossing dito, oh, kada kanto crossing, oh. Parang New York City.
Parang ano, Marikina.
So talaga na pag nalililim ka sa mga puno, ano? Parang ano, instant malamig ka agad yung pakiramdam. Yung kakaliwa ko, diretso. Tapos dire-diretso na. Ah, talaga, gumagana tayo GPS. Dito tayo lumiko, di ba? Kanina. Diyan. So ngayon, didiretso tayo.
May LBC na ba?
Wala pa. Kita naman pala dito eh. Nakalagay naman ang mga pangalan ng resort eh, no?
May nakita kang LBC.
Di ba yan?
Kakaliwa pa tayo ng medyo ano eh, ilang meters, kilometers.
Bayview. Ayan. Makikita, di ba?
Ayun guys, magandang hapon. Dito na tayo sa ating accommodation. Sa wakas, narating din namin, nagkandaligaw-ligaw pa kami. <laughs> Pero sulit na sulit kapag nakarating na talaga dito. Kasi kita mo naman, oh, sobrang ganda ng tanawin. Talagang tapat lang kami ng dagat. So bali yung accommodation namin nandito, ayan, dun sa number 9. Second. Tapos, yung front namin ay ito. Ayan. Right after ng ano namin ay dagat na mismo. Yun yung may mga nagsisurf, oh. Galing. At punta tayo dito sa dagat. Tingnan natin. Lakas ng agos. Yan. Yan ang harap ng ating accommodation. So, let's go back. At ayun yung aming ano, nakuhang ano, pwesto. Medyo mahirap siya hanapin, pero nakuha na lang namin sa pagtatanong-tanong. So far, ayan. So, bali, dalawang palapag siya. Tapos nandito yung parang pinaka kitchen nila o yung dining area nila. And syempre, meron ditong pool. So, mamayang gabi, kaya mag-swimming tayo dito kapag hindi na mainit. Balak kasi namin maggala pa mamaya uli eh. Ayan. Akyat naman tayo dun sa aming nakuhang kwarto. Kita niyo ba yan, guys? Ayan. Then yung sinasabi kong pool kanina, ito siya. Mag-night swimming tayo. Kagandahan nito guys kasi kagandahan nito kasi walang ibang guest maliban sa amin dahil weekdays kami nagpunta. And usually ang mga guests nagpupunta pag weekends.
Ayan, tapos yun yung asawa ko. Tapos na siya mag-room tour. Air conditioning. We have television.
Hindi naman ako net sa
Siyempre, yung kama natin, basic. Kailangan may mahigaan tayo. Tapos yung katulong natin, kasama na yan. <laughs> Tapos, ayan, yung ating CR, basic lang din.
Mahal!
Pero malinis, tsaka mabango, kaya okay na okay. Ayan, so, update ko kayo guys mamaya. Papahinga lang ako, kailangan kong mahiga dahil masakit ang aking likod at puwet. Bye-bye. Yun guys, magandang hapon. Yan, nakapaglapag na nga tayo ng gamit natin sa ating accommodation. At syempre, magagala naman tayo today, no? Stroll-stroll tayo. Yung nakuha namin accommodation, yung some part of the road, ano, rough road. Pero hindi naman ganun ka rough road talaga. Kaya naman. Kaya naman ng motor. Ayan, oh. Thank you, boss. Ayan. Mabait naman sila eh, kasi kapag nakita nila na nauna ka na. Yan oh, as you can see guys, yun, nasa kaliwa natin, dagat na yan mismo. Ayan, dagat na yan. Sana lang hindi ako mapuwing, no? Kasi ang ano natin, buhangin na eh. Ito maganda kapag ano, natapos, oh. Friendly, friendly sila. Friendly sila dito. Uy, ayan oh. Ganda ng dagat oh. Oh, di ba? So what you call strolling, oh. <laughs> Pasyal-pasyal. Tabing dagat. Ayan. Ang ganda naman dito. Napakaganda. Isa sa mga pinakakilalang ano to, pasyalan ng tao, di ba? Bukod sa maganda ang ano dito, beach, kalikasan, mayaman pa sa istorya ang ano, Baler. <laughs> Ang Baler. At ngayon nga, ito, pupunta tayo naman ngayon sa Ermita Hills. Oh, Ermita Hill. Eh grabe, ang daming alon, ang lalaki ng alon, ano. Wait lang, magsasalamin ako, napupuwing ako.
Let's go. Ayun, dito rin pala meron din ano ng Baler, oh. Signage, oh. Ayun, oh. Pero maliit lang. Kaya hindi ko siya nakita kanina. Ay, dahil lalaki ng alon. Taas ng araw. Pero papalubog na yan kasi mag-alas 5 na eh. Time check, 4:40 na ng hapon. Mamamasyal na naman tayo. Gagala na naman tayo ng asawa kong sexy. Dito daw, kakaliwa daw tayo dito. Oops. Dahil mabait tayong ano. Yung pala dapat yung daanan natin kanina, no. Lagpas-lagpasan na natin, pero mamaya alam na natin yan kahit gabi pa. Stroll tayo sa Baler. Pagandahan kapag nakamotor ka eh. Very accessible lahat ng lugar. <laughs> Walang traffic-traffic. Tsaka in fairness, ha, hindi man ganun karami ano, sasakyan dito. Siguro dahil kakatapos na ng holiday, nanggaling na sila lahat dito. Yun, oh. Ganyan dapat tugtugan sa Baler. Mga reggae. Ako, hindi pala tayo nagpagasolina. Pamiliyang bayan ng Baler. Ah, ito kanilang palengke. Ano kaya pwede mabili dyan mamaya na dito lang natin mabibili, ano? Sana meron para makatikim tayo ng luto ng Baler. Specialty nila. Labasan ng estudyante. Ayun yung mga nangingisda, ano. Eh, malupit, oh. Bilis. Uy! Shoot! Ay, ito mo, ang daming puno ng niyog, ano?
Welcome to Baler National High School. Ito pala yung high school nila. Ah, labasan ng estudyante kaya napakaraming tricycle dito. Oo, ang daming sumusundo na magulang sa mga anak nila. Hindi ako sanay nang walang cover yung kamay ko. Okay lang naman. Actually, mas makapit nga eh. Kaso mas parang ang dali kong ano, magpaltos. Hindi pwede long ride. Itong malapit lang naman na ride to eh, kaya okay lang. Kitang-kita mo na yung bundok oh. Baka dyan nga tayo pupunta. Kaya-kaya ng motor natin to. <laughs> Kakayanin kaya ng motor natin. Kasi yun oh, pinakamataas na parte ng ano, di ba? Ng Baler. So, kaya-kaya natin. Eh, mas, ano eh, maliliit sila eh. Malaki tayo eh. Si Kuya ba to ay nagbabike kanina? Wala, bilis nga ano. Naka-Lodi yan, Lodi. Biruin mo, ang hirap niya, no? Oo, malakas talaga resistensya niyan. Naalala ko nung ako nagbabike eh. Lapit pa lang na binabike ko eh. Hinihingal na ako. Eh, anong tulay ito? Ito ang tulay ng Daluyungan. <laughs> Ang galing ano. Tagalog na Tagalog. Kaya yung Ermita Hill sa Casiguran na. Alayo, may ATM pa dito. Imagine that. Ibig sabihin, ano, maraming tao nakatira around here. No? Considering the fact na nagtayo sila ng ATM. This is sa area na to. Ang ganda oh. Ascot Hostel. Ano pagkakaiba na sa hotel? Ba't hostel? Baka hospital na hotel. Takot-takot naman yun, hospital na hotel. <laughs> Ginawa nilang paikot yung daanan, no? Para di ganun kataas. Tubig tabang na to, eh, oh. Ay, dun yata. Pataas yata. Doon ko nakita umakyat yung ano eh. Ikot tayo.
Yun yun, yung nakita ko sa ano eh. Ito, dito siya umakyat. Oo. Ayun oh, daan tungo sa ligtas na ano. So talagang emergency area nila yun, no? Bilisan natin, baka sagasaan tayo na nagbabike. Cute naman ito, parang doon sa amin, eh, no? Yung paahon.
May barya ka ba dyan?
Morning po, sir. Taga saan po?
Naka ano kami dito.
Entrance lang po tayo 15 pesos.
Maraming tao kaya sa taas.
Kunti na po.
May mga upuan po ba doon? Guys, may binayaran kami na 15 pesos each. So, for good cost din naman siya. Kasama na rin yung entrance natin and yung parking natin doon sa taas. Ito siya, sa akin tayo.
Wala na pong babayaran kayo.
Wala na kami babayaran sa taas. Okay. Pagpababa, hindi na ibibigay yung ano na.
Na po, sa inyo na po yan.
Thank you, thank you, sir.
Thank you, kuya.
Sakit tayo. So, dito tayo ngayon magpapalipas ng sunset. And later on, we will find ourselves. Oy. Oy, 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 oy. So, dito tayo magtatambay. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ay, mga kainan din pala dito eh. Ayan oh. Ermita Hill, nakasulat oh. Ay, dun, picture tayo dun, loves. Kasama yung motor.
May motor. Ano may video din sila?
<laughs> Picture mo kami?
Human drone, sir.
Ah, human drone na. <laughs> Picture muna natin to.
Huwag na camera niyan. Ah, ganun po.
Ayan, naka-video na yan. Yeah.
Okay. Nakago na yan. Huwag mo na pipindutin. Yan.
Okay po, 1, 2, 3.
Go. Galing ah. Oh.
Ang cute mo. Wow! May nakuha lang ka pa. <laughs>
Yo, magandang hapon guys. Dito na kami sa Ermita Hill. Ang isa sa pinakamataas na lugar o pinakamataas na lugar dito sa Baler. Na kung saan around 1700s nagkaroon ng tsunami daw dito sa Baler. At para makaligtas yung mga tao ay kailangan nilang umakyat dito sa hills na to. No, ito nga ang tinatawag na Ermita Hill. At kung napansin nyo kanina pagpasok natin doon, may nakalagay na signboard na yun talaga yung kumbaga evacuation area in case of emergency na magkaroon ng like tsunami. Alright. So, ayan si Otto. And ito yung, ayan, yung resibo na nakarating tayo sa Ermita Hill. <laughs> Ayan mismo. Ayan yung asawa ko. Ayan, hello. Ayan, sama. Tapos ngayon guys, since nandito tayo sa taas.
Mahal. Sabi ko, ipakita mo rin ako eh.
Ayan. So since guys, since nandito tayo sa taas, dito tayo magpapalipas ng gabi.
Ay, ayoko na nga.
Nakikita ka.
Hindi.
Ayun. So dito tayo papalipas ng gabi at hintayin natin ang paglubog ng araw. Alright. So i-park natin muna yung motor natin doon. Meron. Ay, ang haba rin. Pero mas bilis lang kasi yung drive-thru eh. Yun guys, mamaya tayo mag-video. Medyo walang araw ngayon ah. Walang araw, medyo umaambon. Kaya hindi mainit, so sakto-sakto lang. Yun yung asawa ko. <laughs> Video-video. Ay, oo. Sarap mag-stay sa ganito, ano. Yun yung asawa ko. <laughs> Video-video. Grabe, lakas ng alon. Wait lang, umaambon. <laughs> Balik na muna tayo sa ating accommodation dahil lumalakas yung ulan. Yari tayo dito pag biyahe natin pabalik. Mababasa tayo sa biyahe. 2 to 3 hours pa naman ang biyahe. 3 to 4 hours pala. Tapos basa pa yung kalsada. Kagandahan nga lang, walang init. So, I think we're ready to swimming na. So, update namin kayo mamaya. Bye-bye.
Hi guys. Meron kami free breakfast. Longganisa and egg. Wow, sarap. Ooh. Delicious. Umuulan guys. Maulan ang uwi namin. Nag-enjoy kami for this trip. Medyo maulan lang ang pauwi. Bye guys, pauwi na kami. Bye-bye po. Bye-bye. <laughs> Balik po kami next time. Thank you po. Bye-bye.
Magandang vlog ni Madam, yung ano tayo eh, yung pumunta tayo saan ba yun? Yung mayroong umutot.
<laughs>
Kaway, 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 kaway. Hello.
Umuulan guys, pero laban lang.
Ganito yung pelikula ng Wrong Turn eh, di ba? Ha? Yung Wrong Turn. <laughs>
Barangay Cagsiay dito sa Mauban, Quezon. At huminto muna kami. Bali, nagkahiwalay kasi yung grupo. Huminto sila sa isang parte tapos yung radyo hindi rin maabot. Kaya tayo nandito dahil mamimigay tayo ng relief goods and meron tayong number of people na o family na tutulungan. So, yun lang.
Umuulan ngayon pero go na kami kasi kanina pa kami sa biyahe na ulan na. Yan. Long ride to pero may ano, may goal.